Ba? O, layo ka doon, layo. Ano sasayawin mo?
Santo.
Ginto. Kanino natin ito papakita?
Kay Jesus.
Kay Jesus? Kanino pa?
Kay Badong.
Kanino?
Badong.
Kay Father Badong? O, sige. O, 1, 2, 3. Ikaw kakanta ginto, ah. 1, 2, 3, go!
Ganto, ganto, Nko, nko, ganto, ganto.
Hindi makembot. Isa pa. 1, 2, 3, go!
Ganto, Ganto, nko, nko.
Kembot. Tayo'y mag...
Acha, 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 acha.
Tayo'y mag...
Tapos na.
Ah, tapos na. Ang kulit! Meron pa.
Ang kulit.
Ah.
Ang kulit.
Ah.
Ang kulit. Ang kulit.
Hello, madlang. Dali.
Hello, the people, mabuhay. Mimi, ito. Mimi, ito. Hello, the people, mabuhay. Mimi, ito. Mimi, ito.
1,000.
Ikakuha. Babu, bata. E, S, G. Tapos na.
Tapos na?
Bye-bye, Titas.
Pogi ka. Pogi ka ba? Ilan pogi mo? 5. O, takpan mo na yung camera.
Sinabi, bye-bye guys. Hello to my channel.